Nilamon ng apoy ang bahagi ng Divisoria Mall sa Binondo, Maynila. Dalawang lalaki ang natrap pero agad din silang nailigtas at naisugod sa ospital. May live report si Oscar Oida. Oscar?
Susan, mag-aalas 12 pa ng hating gabi nang simulan na muli na apoy ang New Divisoria Mall dito sa may Binondo, Maynila. Pero hanggang sa mga sandali ito ay patuloy na nilalamon ng sunog ang naturang gusali. At ayon nga sa nakuha nating impormasyon, ilang minuto pa nakakalipas, muling inakyat ang hudyat ng alarma sa Task Force Bravo. Halos matakluban ng makakapal at maitim na usok ang New Divisoria Mall sa Binondo, Manila nang abutan naming buong sikat na binobombahan ng mga bumbero pasado alas 12 ng hating gabi. Sa usok at usok pa lang, di maipagkakailang malakas na ang apoy sa looban. Kaya mga bomberong unang nagtangkang pumasok, bagaman may breathing aparatus na, di pa rin kinaya.
Zero visibility. Zero.
Wala kayo makita. Lalong nasubok ang kakayanan ng mga bombero nang mapag-alamang may dalawang tauhan pala ng naturang mall ang natrap sa tuktok ng gusali.
Ilawan nila, yun no, nandun dalawa.
Tapos itong dalawang taon to?
Ngayon yung isang tao, ano rin eh, gwardiya tsaka maintenance ayon sa source ng mga gwardiya rin.
Pare, natrap sila?
Yes, natrap sila. Kaya ngayon, hindi sila makababa. Kaya nagsabit sila ng tali. Hanggang ngayon, hindi sila nakababa eh.
Gamit ang makapal na lubid, dahan-dahang ibinaba ng mga bombero ang isa sa kanila. Pero sa kalagitnaan ng gusali, naipit ang lubid. Nabitin ang nirerescue kung saan may kakapalan ang usok. Sa puntong ito, napilitan ng umakyat ang mga bumbero. Kumpara sa nauna, mas mabilis namang nakababa ang isa pa sa mga natrap na biktima. Matapos ang mahigit 3 oras sa pananatili sa tuktok ng gusali, matagumpay ding nasagip ang dalawa. Agad isinugod ang mga ito sa pinakamalapit na ospital.
Ah, okay na, okay na. Clear na.
Susan, base sa huli natin pakikipag-usap sa mga kagawad ng pamatay sunog, mukhang nagsimula ang apoy dyan sa may, kung hindi sa basement, dyan sa may unang palapag na naturang gusali, sa mga tindahan daw ng mga laruan. Sa mga sandali ito, hindi pa nila matiyak kung ano ang sanhi ng sunog at kung pagmamasdan nga natin itsura ng mga usok na lumalabas dyan sa gusaling yan, ay mukhang walang balak sumuko ang naturang apoy. Ano mga sandali, usapan-usapan pa nga dito ng mga bombero, Susan, baka raw tumagal pa ito ng 2 araw. Susan?
Maraming salamat, Oscar Oida.